Load naman natin, dito na natin ikabit sa overload relay na device. Hello mga ka-B C Mind, so may sasagutin lang tayong ta- followers. So nag-comment siya sa atin na so paano daw maglagay ng overload relay. So ang overload relay, inilagay ito sa uh, magnetic contactor. Kung titingnan natin yung magnetic contactor, may L one, L two, L three supply yan. Yung T one, T two, T three, dito natin ilagay yung overload relay. Yan. I-scroll natin yan. Ganito ang uh, position yan kapag nalagyan natin ng overload relay. So ang load naman natin, dito na natin ikabit sa overload relay na device. So ibig sabihin, kapag nag uh, overload ang ating motor, so mag-trip dito. So safety na yung motor natin, hindi sunog kasi may protection tayo. Maganda itong uh, gamitin ang overload relay. Okay, kung may natutunan ka dito, paki-like at share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.